Magluto naman tayo ngayon ng kalabasa with sitaw na may gata. Sobrang sarap nito. Ito lang yung mga kailangan natin. Bawang sibuyas, baboy, yan, yan lang. Kung ano yung nakikita nyo, yan lang yan. Sobrang simple at ito, one hundred pesos lang lahat to. Plus ito, thirty-five pesos, one hundred thirty-five lang lahat to. May ulam ka na sa isang meal. Takpan na natin para lumambot yung baka. Malambot na yung ating kalabasa, kaya ibuhos na natin tong ating sitaw. Timplahan na natin ng pepper, saka patis. Tapos halo-haloin natin. And then, takpan para lumambot naman yung mga sitaw. Lagyan na natin ng tubig. Saka itong gata natin. Hintayin na lang natin kumulo yan. Tapos, luto na yan. Ganyan kasimple. Meron ka ng murang ulam. Wala pang one hundred fifty.